Jingle bells, jingle all. Wish you a Merry Christmas.
Doon ko na nga yung mga alaga ko and pupunta muna kami bibili ng tinapay bago kami uwi ng bahay. Mandeng! Mandeng! Saya na nga sinundo ko pero bibili muna kami. Diretso muna kami dito para bibili ng tinapay. Ito oh. Ang pinili ng alaga ko. Ayan siya oh. Mandeng! See? Go pay. Pay. Pay lo. Pay here, this one. Tut. Tut. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Go. At ayun na nga yung dengdeng ko. Oh. Dengdeng ko. Tapos si Charlotte. Ito na nga yung Christmas tree ni Amo. Binalon-balon niya. Oh. Tapos na oh. Yan yung Merry Christmas. Against the light kasi. Come here. Jingle bells. Start first. Come here, Hilo. Come here. Okay, go here. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Here. You cannot see. You need to see. Come, okay, go. Stand up, Hilo. Stand here. Go. Come here, Hilo. Here, here, here. Okay, here. Okay, go. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun is to ride in one horse open sleigh. Merry Christmas, okay. Merry Christmas, go.
Merry Christmas!
Okay, Merry Christmas. Merry Christmas to you.
No, we wish
you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Here again. We wish you go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas
and a Happy
New Year. Na mga ka-cute, papunta na kami ni Charlotte sa ice skating niya. Si amo babae nagluluto siya, iniwan namin kasi dami niya niluluto tapos pupunta yung mga kaibigan niya. Pero hindi kami doon kakain, doon kami kay Lola. Mga kaibigan lang niya kakain doon sa bahay. Tapos si Charlotte naman at saka daddy niya, kakain sila sa labas. Ihatid ko lang doon sa ice skating station. Tapos ibibigay ko na kay daddy niya. Right? Uy, tama ang dating namin, oh, may MTR na. Hold my hands.
Quick choice, hanapin lang namin si Amo lalaki.
Let's see, Daddy is here. But it's not here.
Oh, na.
Nakabalik na nga ako, mga kakitses, and ayan, ayaw na naman niya ma-open, bagong palit ito eh, ayan, sa wakas. At ayan nga, pagpasok ko ay nagpre-prepare pa si Amo, nandun siya sa kusina. Pero gigisingin ko si Tengteng kasi tulog pa kasi pupunta kami sa bahay ni Lola sa taas.
Uy, Mandeng. Good morning. Good morning.
Andito na kami kay Lola, naka-ready na din yung pagkain. Oh.